Vitamins muna tayo mga lods. Good morning. Berocca. Lagyan natin ng ice. Antayin lang natin ma-dissolve lahat guys.
Ayan o. Ayan. Nagdi-dissolve pa siya. Ayan. Umakyat na sa taas. Ayan guys. Kunti na lang masyado. Ready to drink na yan siya after nyan. Hmm. Yan na lang guys. Kunti na lang. Pagkatapos nyan, pwede na yan siya. Inumin natin. Habang cold na cold pa. Pero dapat bago ka uminom nito guys, importante busog ka guys. Kasi nakakahilab ito ng tiyan. Yan, konti na lang, konti na lang. Okay, dissolve lahat. Yan guys. Pwede na yan siya. Pang ano, pang to go din ito guys. Pwede niyo ito dalhin. Lagay lang sa bag o sa bulsa. fifteen ang laman nito guys. Orange flavor. fifteen pieces ang laman. Effervescent. Humol lang sa tubig. Meron din itong ten ang laman. Ito, naka buy one take one ito guys. Sa H B one ko ito nabili guys. Buy one take one. Three, for only three hundred ten. Buy one take one na siya. Yung ten piraso guys is two hundred twenty-three. Buy one take one na din yun. Yan guys. Ow! So refreshing. Very refreshing. Mm. Ah. Masarap siya guys. Very refreshing. Lalo na kung uhawin ka na tao guys. Like me. Ito guys. Perfect. Tapos multivitamins plus minerals na siya. Meron din kasi ako ano guys, ongoing, uh, coming na ano, uh, blood chemistry and ultrasound. So kailangan kong magpa-healthy. Pangpaboost ng immune system. Shout out Berocca. Hindi to advertisement guys. Ah, i-recommenda ko lang to sa inyo guys kasi proven and tested ko na to. Tapos ito din ang vitamins namin kay mother. Yan guys. At yung mga kasamahan ko nagpabili nito. Uh, eight na buy one take one ang nabili ko guys para sa mga kasamahan ko. Pero hindi ko libre yun guys ha. Nagbayad sila guys. Ako lang na naghanap kung saan makabili. Yun lang guys. Try nyo guys. Thank you for watching.